Oy, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, this is the day na gagawin na natin yung Project Dolphin para kay uh, Honda Beat F I version two natin, para kay Blacky Beat. So ngayon yung araw na gagawin na natin yung project na yan. And in this video mga KaBeat Rides, ituturo ko sa inyo step by step ang uh, project na to mga KaBeat Rides. Kung if ever na maisipan nyo gawin din ito sa mga motor ninyo, mostly sa Honda Beat F I version two. Huwag na natin patagalin pa mga KaBeat Rides, simulan na rin natin to. So ayan mga KaBeat Rides, bali naka-prepare na yung mga gagamitin natin. So isa-isahin lang natin yung mga gagamitin natin mga KaBeat Rides. Una, of course yung bolts natin, sama-sama na nandyan. Bolts, washer, lock nut, no? And then yung spacer natin, ayan, ready na rin. Mamaya malalaman nyo kung para saan yan mga KaBeat Rides. Next, yung mga clamp natin, ayan, naka-ready na rin. Yung mga gagamitin nating fender clamp. Next one, yung mini grinding tool natin. So ayan, magagamitin natin mamaya yan mga KaBeat Rides. Malalaman nyo kung saan natin gagamitin yan. And then, yung screwdriver, T-wrench, ayan, naka-ready na rin, dalawa. Uh, Y, Y-wrench, ayan, Y-wrench tawag yan. And then yung plyman socket wrench natin, na may mga kasamang uh, uh, socket, ayan, naka-ready na rin. And lastly mga KaBeat Rides, yung minodify natin na uh, dolphin fender natin, yung pinakabago nating fender. Ayan, naka-ready na rin. So ayan. Of course, naka-ready na rin si Blacky Beat natin mga KaBeat Rides para sa project na to. Ayan, kinalakan ko na yung ilalim niya para nakaangat tong gulong natin. So una muna mga KaBeat Rides, of course, tanggalin natin yung gulong natin. Alright, so una muna mga KaBeat Rides, tanggalin natin tong gulong natin, no? So ayan, tinanggal ko muna yung uh, ano natin, axle cap mga KaBeat Rides, para ma-access natin yung axle bolt mga KaBeat Rides, no? Ayan. So ayan, para matanggal tong axle bolt mga KaBeat Rides, gamit tayo ng fourteen millimeter na socket wrench. Ayan. fourteen millimeter. Ayan. So ayan mga KaBeat Rides. So pagtatanggalin ito, pagtatanggalin itong axle bolt mga KaBeat Rides, so dapat uh, kontra kayo dito sa kabila. Ayan. And then ito naman yung gagalawin nyo sa kabila mga KaBeat Rides. So counterclockwise yan mga KaBeat Rides, ha. Kaya tanggalin na natin yung ano, axle bolt.
Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali natanggal na natin yung uh, bolt dito sa may ano, axle cut natin. So ang sukat nga pala niyan mga KaBeat Rides ay nineteen millimeter. Ayan. Itong uh, axle bolt. Yung pinaka-nut niya mga KaBeat Rides, sa may axle bolt, uh, nineteen millimeter. Ayan. Na socket wrench. Ayan. So tanggal na natin. Tanggalin na natin yung axle bolt. Ayan. So ayan, bali natanggal na natin yung gulong natin mga KaBeat Rides. So ang next naman na tatanggalin natin mga KaBeat Rides, itong stock fender natin. So ayan, meron niyang bolt sa ilalim mga KaBeat Rides. Ito. Ayan. Ito, ito, ito. Ayan, ito. So meron niyang bolt mga KaBeat Rides. So tanggalin natin yan na. So gamit tayo ng T-wrench mga KaBeat Rides na ten millimeter. Alright, so ayan mga KaBeat Rides, tanggalin natin yung stock fender natin. Ayan. So nagkamali ako, tatlo pala yung ano niya. Tatlo pala yung bolts niya, no. So ayan. So ang next na gagawin natin mga KaBeat Rides. So nakikita nyo to. Itong bakal na to. Ikakat natin to mga KaBeat Rides. Kailangan natin itong isacrifice na tanggalin kasi para maklamp natin maigi yung clamp fender natin dito, no. So ayan, ikat lang natin to mga KaBeat Rides. Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali nakat na natin yung uh, uh, bakal dito, no, yung kanina. Ito. Ayan, bali nakat na natin. So kailangan talaga natin i-cut to para ma-install natin yung clamp dito. Dito kasi tayo magka-clamp mga KaBeat Rides. So kapag ka hindi natin tinanggal yon, tatama yun dito. Hindi natin ma-clamp ng maayos yung clamp fender natin dito, no. So ayan, install na natin yung clamp fender natin mga KaBeat Rides. So ito yung clamp fender na install natin mga KaBeat Rides. Ito, dito sa taas.
So, gamitan natin ng bolts mga KaBeat Rides, yung stainless pang lock dito. Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali nakabit na natin yung isang clamp natin dito sa may uh, left side. Ayan. So nilagyan ko pa siya ng ano. Ito yung dating ano mga KaBeat Rides, yung nakalagay sa plate holder natin, itong cover na to. Pero yung bolts niyan, stainless yan, yung binili natin sa Tosui. So ayan. So bali nakabit na rin natin yung lock nut tsaka yung washer. Ayan. Secured niya mga KaBeat Rides. So kabit naman natin yung kabila. Alright, so ayan mga KaBeat Rides, bali nakabit na natin yung isang clamp. So both side na yan, nakabit na natin. Secured na rin yan. Ayan. May lock nut na rin. So sunod naman natin mga KaBeat Rides, itong clamp na to. So dito naman yan mga KaBeat Rides sa baba. Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali nakabit na rin natin yung second uh, fender clamp natin. Magkabila yan. So secured na rin yan. Kabilaan. So pantay naman yan mga KaBeat Rides. Pantay naman. So sunod naman natin mga KaBeat Rides, forma na natin yung bago nating fender. So yan mga KaBeat Rides, bali kinabit muna natin pansamantala yung gulong para makita natin yung talagang eksaktong forma niya, no? Alright, so yan mga KaBeat Rides, bali tapos na nating malagyan ng marka, maporma itong front fender natin, yung dolphin fender natin. So ayan, kung makikita nyo meron siyang bu-, ano dyan, uh, markings, dalawa. So butasan natin yan gamit tong mini grinding tool natin. Alright, so ayan mga KaBeat Rides, bali nabutasan na natin yung uh, isa. So yung taas naman, butasan natin. Ito. Alright, so ayan mga KaBeat Rides, bali nabutasan na rin natin yung isa, no? So ikabit na natin.
Alright, so ayan mga KaBeat Rides, bali tapos na nating ma-install yung bago nating Dolphin Fender para kay Blacky Beat. Ayan. So, napakahirap niyang i-install mga KaBeat Rides, lalo na kung mag-isa ka lang talaga, no? So, tiyaga-tiyaga na lang. So ayan, bali na-clamp na rin natin siya sa isang ano, sa isang fender, sa lower fender natin ito. Itong sa lower bracket natin mga KaBeat Rides, na ano na rin natin siya, nakabit na natin siya, no? So both side yan mga KaBeat Rides. Ayan, may lock nut yan. And then yung spacer na apat na pinakita ko sa inyo mga KaBeat Rides, ayan, nilagay ko sa pagitan ng ano, yung bracket tsaka yung fender mismo. Ayan. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, meron siyang rubber sa gitna. Hindi ko lang maituro sa inyo kasi hawak ko yung ilaw tsaka yung <laughs> cellphone. Ayan. Ayan. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, sa pagitan ng fender tsaka yung bracket, merong uh, rubber dun. Yun yung ginawa kong spacer mga KaBeat Rides para hindi siya direktang naka ano, naka nakadikit sa ano, sa fender natin mga KaBeat Rides. So rubber ano yan, rubber spacer yan mga KaBeat Rides. D I Y ko lang yan. O yan. So so far mukha naman siya matibay mga KaBeat Rides. Ayan. Wala siyang ano, alog. And then kabit na natin yung gulong mga KaBeat Rides. Then check na natin kung may sayad siya. Alright, so bago natin ibalik tong gulong mga KaBeat Rides, lagyan muna natin ng grasa to. Yung hub niya, no. Lagyan muna natin grasa. Tanggal eh. Gamitin natin ng high temp grease. <sighs> Ayan. So balik, nabalik na natin yung gulong mga KaBeat Rides. So so far, wala naman sayad. Ayan. Hindi naman siya sumasayad mga KaBeat Rides. Ayan. May space pa rin siya kahit papaano. Ayan.
Ayan, so balik na natin yung ano, yung nut dito.
A few inches later.
Alright mga KaBeat Rides, oras na para i-test na natin tong bago nating Dolphin Fender o Project Dolphin natin mga KaBeat Rides. So ayan, makikita nyo, uh, almost uh, finish na siya mga KaBeat Rides, tapos na tapos na. So tiyaga nga lang talaga ang puhunan dito mga KaBeat Rides kasi nga napakahirap mag-install nito kung mag-isa ka lang. So diskarte lang talaga kailangan. Kaya ayun, actually kanina ko pa to sinimulan ng ano mga KaBeat Rides, um, bago mag ano, eleven A M. So natapos ako mga ano na mga KaBeat Rides, uh, past two na, past two P M na. So ayan, pinag-aralan ko muna kasi talaga yung ano, yung forma mga KaBeat Rides. And then yung pagbutas, pinag-aralan ko rin kasi para hindi uh, magsisi sa uli, mali yung pagkakabutas, no. So ayan, quality check natin mga KaBeat Rides. Tingnan natin kung sasayad siya kapag pumreno tayo sa unahan. Alright, so far mga KaBeat Rides, wala namang siyang kasayad-sayad, no? So tamang-tama lang yung pagkakaklamp natin, yung pagkakaporma natin, hindi siya sayad sa gulong. And then kung sasayad man sa gulong mga KaBeat Rides, yun ay kung magbi-big tires tayo sa unahan, no? Pero wala namang problema yun mga KaBeat Rides kasi nilagyan ko naman siya ng allowance dito. Ito, pakita ko lang sa inyo. So ayan, pakita ko lang ulit sa inyo mga KaBeat Rides, meron niyang allowance na konti. Ayan. So in case na magano tayo, na mag big tires tayo mga KaBeat Rides, no? So ayan. So matibay yan mga KaBeat Rides. Dalawang clamp fender kasi yung ginamit natin dyan. Ayan. So bumagay din talaga yung stainless bolts na nilagay natin. Sa kabila, ah, okay naman. Okay na okay siya mga KaBeat Rides. So yung dito sa may likuran mga KaBeat Rides, tamang-tama lang yung pagkakatabas natin, no? Ah, hindi siya masyadong sagad dito sa may ano, araro. So tamang-tama lang, medyo humaba pa nga mga KaBeat Rides eh. Kasi yung sa stock kasi hanggang dito lang. So medyo humaba pa yung ano, fender natin sa likod mga KaBeat Rides. So medyo ma malilesen yung putik pagdating dito, no? Ayan. Ayan, bigyan ko lang kayo ng montage.
So yung ano pa, yung palang ano natin mga KaBeat Rides, yung stock na fender natin, itabi lang natin yun, no? In case na uh, gusto natin bumalik sa stock. Pero I think maporma na to mga KaBeat Rides eh. So hindi na tayo, <laughs> I think matagal-tagal bago tayo bumalik sa stock. So ito muna yung gagamitin natin mga KaBeat Rides, yung fender natin na bago, Dolphin fender. So dito na nga natatapos mga KaBeat Rides yung episode natin sa, para sa Project Dolphin natin para kay Blacky Beat mga KaBeat Rides. So sa lahat ng mga sumabay, sumabay, sumubaybay ng video na to mga KaBeat Rides regarding sa project natin, again maraming maraming salamat sa inyo. Sana natutun-, may natutunan kayo sa araw na ito mga KaBeat Rides. Sana nakapag-share ako ng informative idea sa inyo in case na gusto niyo mag, uh, gawin itong uh, uh, project na to para sa mga motor niyo, mostly sa Honda Beat F I version two. So I must suggest mga KaBeat Rides na maglaan kayo ng oras, uh, pagod, tiyaga, kasi napakahirap gawin ito mag-isa mga KaBeat Rides, no? Ako kasi ginawa ko lang ito mag-isa, wala akong katulong. Si O B R kasi uh, nagpapahinga. So ako lang talaga nag, ano, nagtiyaga nito mga KaBeat Rides, nagsukat, then nagbutas, then inaral ko talaga yung ano niya, yung pwesto niya mga KaBeat Rides para hindi ako magkamali at hindi uh, sayad sa gulong mga KaBeat Rides, no? So napakahirap nitong project na to. Pero sana nabigyan ko kayo ng idea mga KaBeat Rides kung paano natin magagawa itong project na ito sa Honda Beat F I version two ninyo. So napakaangas niyan mga KaBeat Rides, napakaganda. So yun lang mga KaBeat Rides, muli maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa mga supo-, sumusuporta sa atin at sa mga nagsasubscribe, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang mga KaBeat Rides, maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Stay safe, ride safe always. Peace out.